Paulo Avelino, may matinding rebelasyon.
Chikatezz today.
Sa isang panayam, natanong si Paulo kung ano ang nararamdaman nito sa tuwing may kissing scene sila ni Kim Chiu. Bagamat nagkaroon na sila ng kissing scene sa Linlang, masasabing iba pa rin ang kilig ng fans, nang magkaroon din ng kissing scene sa What's Wrong with Secretary Kim. Kitang-kita sa reaksyon ni Paulo, na nag-aalangan siyang sagutin ang naturang tanong, ngunit kanya pa rin itong sinagot. Inamin ni Paulo, na sobrang lambot daw ng lips ni Kimi. Isiniwalat din ng aktor, na hindi na daw sila nagkakailangan ni Kim Chiu sa kanilang mga kissing scene, at iba pang mga eksena, dahil nga sa komportable na sila sa isa't isa, at para sa kanya, hindi na rin daw mahirap ang bawat eksena, pag Kim Chiu ang kanyang kaeksena. Hindi naman kasi maikakaila, na pag magkasama ang KimPau, kung titignan mo silang maigi ay masasabing tila tunay na magkarelasyon ang dalawa. Ito ay dahil nakikita sa bawat titigan nila, ay naroon ang kilig sa isa't isa. Sobra din daw ang respeto ni Paulo kay Kimi, sapagkat sa bawat ginagawa nilang eksena ay nagpapaalam daw muna si Paulo, kung maaari ba niya hawakan ang ilang parte ng katawan ng aktres, dahil nga sa ayaw din daw ni Paulo, na makaramdam ang Chinita Princess ng pambabastos mula sa kanya. At sinisigurado daw ni Paulo, na hindi matatapos sa What's Wrong with Secretary Kim ang kanilang pagsasama, marami pa daw dapat abangan sa kanila ang KimPau fans.
Chikatezz today.